Narinig mo na ba ang tungkol sa manananggal? Isa siyang nilalang na nakakakilabot na kayang paghiwalayin ang kanyang katawan upang manghuthot ng dugo tuwing sasapit ang dugong buwan. Ngunit anong mga ritual nga ba ang ginagawa upang mapayapa ang halimaw na ito sa gitna ng gabi? Sa kasaysayan ng ating mga ninuno, may mga nilalang na hanggang ngayon ay laman pa rin ng ating mga panaginip at takot. Isa sa mga pinakakilalang nilalang sa ating kultura ay ang manananggal, isang halimaw na hati ang katawan, lumilipad sa gabi upang maghasik ng lagim. Ang dokumentaryong ito ay susubok na siyasatin ang pinagmulan ng manananggal, ang mga ritual na kaugnay ng kanyang pananalasa, ang kanyang anyo, at kung paano siya nananatili sa ating imahinasyon sa kabila ng paglipas ng panahon. Higit pa riyan, pag-uusapan natin kung bakit nananatiling buhay ang kanyang alamat at kung anong katotohanan ang maaaring nakatago sa likod ng kanyang pakpak at dila na parang ahas. Samahan ninyo kami sa paglalakbay sa dilim, sa pagitan ng katotohanan at kababalaghan. Bago natin ipagpatuloy, i-like mo muna ang video at mag-subscribe ka na sa ating channel. Ang manananggal, isa sa mga pinakatanyag at kinatatakutang nilalang sa kwentong bayan ng Pilipinas. Kilala sa kanyang kakayahang paghiwalayin ang kanyang katawan, ang kanyang pang-itaas na bahagi ay lilipad palayo, habang ang ibabang bahagi ay naiiwan sa isang madilim na sulok. Sa kanyang paglipad, dala niya ang malalapad na pakpak na animoy sa paniki, matutulis na kuko, at isang dila na kayang humabat pumasok sa mga siwang ng bahay sa paghahanap ng kanyang paboritong biktima, ang mga buntis. Sa mga lalawigan tulad ng Capiz, Antique, Iloilo at iba pang bahagi ng Visayas, laganap ang mga kwento ng mga manananggal. Ayon sa mga matatanda, may mga gabi na hindi mo dapat buksan ang bintana, lalo na kung buntis ka, dahil baka sa isang iglap ay madampian ka ng malamig na hangin at maramdaman mong may bumubulong mula sa bubong. Yan daw ang hudyat ng kanyang pagdating. Hindi tulad ng ibang halimaw sa mitolohiya ng ibang bansa, ang manananggal ay partikular na tumututok sa mga kababaihang nagdadalang tao. Sinasabing hinihigop nito ang puso ng sanggol sa sinapupunan gamit ang kanyang mahabang dila, isang larawan ng purong karahasan na hinubog ng takot, pananampalataya at babala.
Ayon sa mga mananalaysay, maaaring nagsimula ang alamat ng manananggal mula sa mga kwentong naglalayong paalalahanan ang mga kababaihan na maging maingat sa panahon ng pagbubuntis, lalo na sa mga rural na lugar kung saan limitado ang akses sa pangangalaga at impormasyon. Sa pamamagitan ng takot, naging paraan ito upang mabigyang halaga ang pagiging alerto sa kalagayan ng ina. Ngunit hindi lamang babala ang dala ng manananggal. Isa rin siyang salamin ng mga panlipunang isyung kinakaharap ng kababaihan mula sa pang-aabuso hanggang sa pananabotahe ng mga kapwa babae sa lipunang patriarkal. May mga bersyon din ng alamat na nagsasabing ang manananggal ay dating babae na sinumpa dahil sa matinding galit o pagkakanulo. May mga nagsasabi namang ito'y isinumpang nilalang na ipinamamana ang sumpa mula sa henerasyon sa henerasyon at upang ito'y maipasa, kailangang ipainom ang dugo o lamang loob sa isang napiling tagapagmana. Sa kabila ng pag-usbong ng makabagong agham at teknolohiya, hindi pa rin nawawala sa kamalayan ng maraming Pilipino ang paniniwala sa manananggal. Marahil dahil sa mga kwento ng mga nakakita umano nito, o dahil sa hindi mapaliwanag na mga pangyayari sa ilang komunidad. Hanggang ngayon, sa mga baryo sa kabundukan o sa mga malalayong isla, may mga gabi na tila mas malamig ang hangin, mas tahimik ang paligid, at may mga ilaw na kusang namamatay, mga senyales na baka naroroon lang sa di kalayuan ang nilalang na ito, naghihintay ng tamang pagkakataon upang muli siyang magpakita. Kung umabot ka sa parteng ito, i-comment mo naman kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan ang inabot ng kwento nating ito. I-share mo na rin sa pamilya mo. Sa gitna ng dilim ng gabi, minsan sa isang taon ay sumasapit ang tinatawag ng mga ninuno nating dugong buwan. Ito ay ang panahon kung kailan ang buwan ay nagiging pula-kulay na iniuugnay sa dugo, panganib at kababalaghan. Ayon sa alamat, dito raw lalo't higit na lumalakas ang kapangyarihan ng manananggal.
Maraming matatandang naninirahan sa malalayong baryo ang naniniwala na ang dugong buwan ay isang babala. Kapag ito'y tumapat sa buwan ng pagdadalantao ng isang babae sa kanilang komunidad, isang ritual ang kailangang isagawa upang maprotektahan siya mula sa manananggal. Ang ritual ay karaniwang isinasagawa ng isang matandang albularyo, isang taong may malalim na kaalaman sa sinaunang karunungan. Bago pa man sumapit ang dugong buwan, naglalagay ng asin sa bawat sulok ng bahay, may kandilang itinatayo sa may bintana at may tapang baboy na isinasabit sa may pintuan. Ang lahat ng ito ay may simbolikong kahulugan. Ang asin ay pananggalang sa mga nilalang ng dilim, ang kandila'y liwanag ng mga ninuno, at ang tapang ay alay upang mailigaw ang gutom na nilalang. Sa araw mismo ng dugong buwan, isinasagawa ang tinatawag na panalangin ng pagtataboy. Ito'y isang dasal na pinagsama-samang panalangin at orasyon na minsan pa'y sinasabayan ng pagbuga ng usok mula sa dahon ng sambong, lagundi at insenso. Ang usok ay pinaniniwalaang nakasisilaw sa mga matang lihim ng manananggal. May ilang pagkakataon na sinasabayan din ito ng pag-awit ng dalit, isang sinaunang anyo ng awit panalangin upang hingin ang basbas ng mga espiritong tagapagtanggol. Kung minsan, ang mga matatanda ay gumuguhit din ng simbolo sa sahig gamit ang uling, isang hugis bituin o araw na nagsisilbing selyo upang hindi makapasok ang nilalang. Ang lahat ng ito ay ginagawa upang humadlang sa pananakit ng manananggal. Dahil sa paniniwalang sa ilalim ng dugong buwan, mas mabilis siyang lumilipad, mas matalas ang kanyang dila, at mas mapusok ang kanyang kagutuman. May mga tala mula sa mga misyonero noong panahon ng Kastila na nagsasabing sa tuwing may lunar eclipse, may ilang komunidad na pinipiling magtipon sa gitna ng baryo, nagsisiga ng malaking apoy at nagsasagawa ng panatang bayan laban sa masasamang espiritu. Bagamat hindi tuwirang binanggit ang manananggal, kapansin-pansing pareho ang mga pananggalang na ginagamit: asin, apoy, dasal.
Hanggang ngayon, may mga pamilya sa probinsya na hindi natutulog sa gabi ng dugong buwan. Nagbabantay sila, may mga patpat ng kawayan, bawang, at asin sa kanilang tabi. Sabi nila, mas mabuti na ang handa kaysa magulat sa paggaspas ng pakpak sa bubungan. Kung umabot ka sa parteng ito, ay like mo naman ang video. Ang manananggal ay isa sa mga nilalang na may pinakakakaibang anyo sa buong kalipunan ng mga alamat ng Pilipinas. Sa unang tingin, mistulang tao kadalasan ay isang babae, tahimik, may matalim na titig. Ngunit sa gabi, unti-unti itong nagpapakita ng tunay na anyo. Ang pang-itaas na bahagi ng kanyang katawan ay humihiwalay mula sa baywang, sabay tubo ng malalapad at makakapal na pakpak na gaya ng paniki. Ang paghiwalay ng katawan ang isa sa mga pinaka-iconic na aspeto ng manananggal. Ayon sa mga kwento, bago ito lumipad upang manghutot ng dugo, maghahanap ito ng lugar kung saan pwedeng iwan ang kanyang ibabang katawan. Karaniwan ay sa loob ng gubat, sa likod ng bahay o sa itaas ng punong kahoy. Ang bahagi ng katawan na naiwan ay tila bangkay malamig, hindi gumagalaw, ngunit buhay pa rin. Kakaiba rin ang mga kasangkapan ng kanyang katawan sa pangangaso. Ang dila ng manananggal ay mahaba, manipis, at nababanat parang pinagsamang dila ng ahas at ng insekto. Ito ang ginagamit niya upang makapasok sa mga siwang ng bubong, dingding o bintana upang maabot ang sinapupunan ng kanyang biktima. May ilang paniniwala pa na ang dila raw nito ay may lason o hipnotismo, kaya't hindi nagigising ang kanyang mga biktima habang nilalapa na sila. Ang kanyang mga kuko ay matutulis, mistulang pangil ng agila. Kapag kinakailangan, ginagamit niya ito upang wasakin ang bubong o dingding. At ang kanyang mga mata, sabi ng iba, ay kumikislap sa dilim parang mata ng pusa na nakikita ang init ng katawan. Ang posibilidad ng ganitong anatomiya ay nagdudulot ng maraming tanong. Ito ba'y resulta ng natural na ebolusyon? O ito ba'y manipestasyon ng isang sumpa? May mga iskolar ng pamahiin na naniniwalang ang manananggal ay simbolo ng dalawang kalikasan ng tao, ang kaaya-ayang anyo sa liwanag at ang mabangis na halimaw sa dilim.
May mga siyentipiko naman na nagtangkang iugnay ang alamat sa posibleng kondisyon ng katawan tulad ng rare congenital disorders na nagpapakita ng abnormalidad sa katawan. Ngunit ang problema, walang aktwal na ebidensya sa pisikal na mundo ng isang manananggal. Gayunpaman, nananatili ang misteryo. Sa bawat guhit ng pakpak, bawat pag-aspas sa hangin, at bawat mahabang dila na humahaplos sa bubong, ang manananggal ay hindi lang halimaw. Isa rin siyang simbolo ng takot, pagnanasa, at ang kabalintunaan ng kagandahan at kabangisan. Sa susunod na bahagi, ating susuriin kung paanong ang alamat ng manananggal ay lumampas na sa kasaysayan at naging bahagi na rin ng modernong kultura. Sa mga libro, pelikula, at sining, paano natin siya nakikita ngayon? Bago tayo natin ipagpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Subscribe na! Sa paglipas ng mga dekada, ang imahe ng manananggal ay patuloy na sumasabay sa agos ng makabagong panahon. Mula sa mga panakot na kwento sa baryo, siya ngayon ay isang sentral na karakter sa mga pelikula, nobela, comics, at maging sa digital media. Ngunit, paano nga ba siya nagbago? At paano siya tinatanggap ng kasalukuyang henerasyon? Noong dekada 50 hanggang 70, sumikat sa mga sinehan ang mga pelikulang horror kung saan ang manananggal ang pangunahing antagonista. Isa sa pinakatanyag ay si Gloria Romero bilang isang manananggal sa klasikong pelikulang Katawan ng Dilim. Sa pelikulang ito, ginamit ang praktikal na epekto upang ipakita ang paghiwalay ng katawan, isang imaheng tumatak sa isipan ng maraming manonood at nagpatibay sa popularidad ng nilalang sa pop culture. Habang umuusad ang teknolohiya, lalo pang pinatingkad ang anyo ng manananggal sa mga modernong pelikula tulad ng Tiktik, The Aswang Chronicles, 2012, kung saan ginamitan ng CGI at stylistic visuals upang muling buhayin ang alamat. Sa pelikulang ito, ipinakita ang manananggal hindi lamang bilang halimaw, kundi bilang isang nilalang na may sariling komunidad at kasaysayan, masalimuot at makapangyarihan.
Sa literatura, naging inspirasyon din siya ng mga makabagong manunulat. Sa mga katang isinulat nina Edgar Samar, Ricky Lee, at iba pa, ang manananggal ay sumasalamin sa kababaihang may kapangyarihan at trauma. Sa halip na maging simpleng halimaw, siya ay ginamit bilang simbolo ng repression, resistance, at pagbabagong anyo. Pumasok din ang manananggal sa mundo ng graphic novels at comics. Sa kilalang seryeng Trese ni Budjette Tan at Kajo Baldisimo, isang uri ng manananggal ang lumalaban kay Alexandra Trese, nagpapakita ng isang mas organisadong lipi ng mga halimaw na naninirahan sa mga anino ng lungsod. Dito, mas makikita ang pagsanib ng mitolohiya at kontemporanyong imahinasyon. Hindi rin nagpahuli ang social media. Sa TikTok, YouTube at Instagram, may mga content creators na bumabalik sa alamat ng manananggal, nagbibigay ng modernong twist, o kaya'y ginagawang subject ng horror short skits. Ang ibang influencers ay nagsusuot pa ng costume ng manananggal sa Halloween, habang ang iba gumagawa ng mukbang content kasabay ng story time ng umano'y encounter sa nilalang na ito. Sa larangan ng akademya, ginagamit na rin ang manananggal bilang paksa ng pagsusuri sa gender studies at cultural studies. Tinitingnan siya bilang representasyon ng takot sa babaeng malaya, isang babae na kayang lumipad, kayang umatake, at kayang mamuhay ng walang lalaking kaagapay. Isa siyang imahe ng feminine power na isinumpa ng lipunan. Ang mga pelikula at palabas na gawa sa labas ng bansa tulad ng Grimm, Supernatural, or The Chilling Adventures of Sabrina ay minsan ding nagpapakita ng mga nilalang na kahalintulad ng manananggal. Bagamat hindi laging tinatawag sa parehong pangalan, makikita ang kaparehong konsepto, ang paghiwalay ng katawan, ang paglipad, at ang pagkain sa tao. Sa kabila ng modernisasyon, nananatiling mahalaga ang manananggal sa imahinasyon ng Pilipino. Sa bawat takutan sa kampo, sa bawat script ng horror film, at sa bawat mural na iginuguhit sa mga pader ng lungsod, buhay na buhay siya. Marahil dahil sa ating kolektibong pagnanais na huwag kalimutan ang mga alamat na humubog sa ating takot at tapang.
Sa susunod na bahagi ng ating dokumentaryo, susuriin naman natin ang ugnayan ng manananggal sa mga tunay na krimen at misteryo sa kasaysayan ng Pilipinas. May mga kaso nga bang iniuugnay sa halimaw na ito? Sa paglalakbay natin sa kasaysayan at alamat ng manananggal, isa sa pinakamahalagang bahagi ay ang masusing pag-unawa kung bakit nananatiling buhay ang alamat na ito sa ating kamalayan. Hindi lamang ito isang kwento ng takot at karahasan. Ito rin ay isang salamin ng ating kolektibong sikolohiya, mga paniniwala, at ang paraan ng ating pamumuhay sa gitna ng dilim at misteryo. Ang manananggal ay hindi lamang nilalang ng gabi. Isa rin itong sagisag ng ating mga pangamba sa hindi nakikita, sa kasamaan, at sa panganib na maaaring dumapo sa atin o sa ating mga mahal sa buhay. Sa mga baryo at liblib na lugar, ang kwento ng manananggal ay madalas ikinukwento upang takutin ang mga bata. Ngunit kung susuriin ng malalim, ito ay isang cautionary tale, isang babala, isang paalala na ang mundo ay may mga panganib, lalo na para sa mga buntis, mga bagong silang, at ang mga hindi nag-iingat sa gabi. Ang pagsilang ng kwento ng manananggal ay maiuugnay sa tradisyong oral ng mga Pilipino. Sa panahong wala pang kuryente at ang tanging liwanag ay nagmumula sa buwan o gasera, ang mga kwento tungkol sa mga halimaw ay nagiging paraan ng mga matatanda upang ipaliwanag ang mga kakaibang pangyayari, mga misteryosong pagkamatay, pagkawala, o mga hindi maipaliwanag na sakit. Sa panahong wala pang siyensya o medikal na paliwanag, ang mga kwentong ito ay nagsilbing paliwanag sa hindi maipaliwanag. Sa larangan ng sikolohiya, ang manananggal ay maaari ring sumagisag sa mga repressed fears o ang tinatawag na shadow self, ang parte ng ating pagkatao
Na ayaw nating harapin o kilalanin. Ang kanyang kakayahang maghati ng katawan ay maaaring simbolo ng paghati ng kalooban, ang labanan ng tama at mali, ng liwanag at dilim sa loob ng bawat isa sa atin.
Ayon sa ilang cultural anthropologists, ang manananggal ay maaaring representasyon din ng kababaihan na lumalampas sa inaasahang papel sa lipunan. Isang babae na lumilipad, malaya at marahas. Isang bagay na hindi akma sa patriarkal na pananaw noon. Kaya marahil ito'y ginawang halimaw upang supilin ang ganitong uri ng babae. Sa huli, ang alamat ng manananggal ay nananatili hindi lang dahil ito'y nakakatakot. Nanatili ito dahil ito'y may saysay. Isa itong kwento ng babala, ng takot, ng pagkontrol at higit sa lahat, ng ating kolektibong imahinasyon bilang mga Pilipino. Hindi man natin alam kung totoo ang manananggal, ngunit totoo ang epekto nito sa ating kultura, sa ating pagkatao, at sa paraan ng ating pagharap sa dilim. Sa pagtatapos ng seryeng ito, isang tanong ang nais naming iwan sa inyo. Ikaw, naniniwala ka ba sa manananggal? O sa tingin mo, ito'y kwentong kanayunan lamang at hindi ito totoo? Ilagay mo sa comment section ang sagot mo.